Ito po, nandito po ako ngayon sa tindahan sa ano. Magandang umaga pala po sa lahat na Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po ako ngayon sa tindahan para i-surprise ko sila. Kahit na kape lang po para mapagkape sila dahil na maaga pa po. Ito po, nandito po ako ngayon sa tindahan. Dito po kay Boss Balweg, nandito po. Nandito po ako. Nandito po sa tindahan. Eh, ano po sila, i-surprise ko po sila. Kahit na kape lang, para mapakape ko sila. Saka, pag ano po, maano yung tinapay doon sa may bakery. Ito po yung ano. Ito po. Ito po, balikan natin yung mga kasama natin dahil na mailibre natin sila ng kape. Ito po, nandito po tayo ngayon sa terminal para kuwan. Ito, tanungin po natin sila dito. Sino po yung mga ano natin dito? Sino po yung mga followers natin dito at saka mga subscribers po? Oh, sino po mga subscribers ko dito? Para makalibre kape. Sino po mga subscribers do? Taas kamay. Sino po mga subscribers ko dito? Wala po mga subscribers ko dito. Sino po mga followers ko dito? Para makalibre kape, itong kape.
Sino po mga followers ko dito? Sino mga subscribers dito? Taas kamay. Ah, ito po, may tumaas na kamay. Patingin po sa cellphone nyo kung may cellphone po kayo para makita natin kung isa kayong subscribers channel ko po. Ito, lapitan natin. Pasensya na po dahil na ako lang naghawak ng cellphone po. Ito. O, sino po mga subscribers at saka mga followers ko dyan? Ito. May cellphone po kayo? May cellphone kayo? May cellphone po?
Oh no!
Patingin po sa ano. Patingin po kung naka-subscribe kayo sa channel ko.
What?
O, sino pang ano? Sino po yung mga subscribers ko dito? Saka mga followers. Tumaas lang kamay, tumaas po ang kamay. <clears throat> Ah, ito. Ah, ito po, may mga kilala tayo dito. <clears throat> Ah, ito. Ano natin?
Kape, kape.
Ah. Ito po. Ito po, lapitan natin yung isa. Ito po yung isa pa. Ah, ito, lapitan natin yung ano natin, kaibigan natin dito. Ito isang ano ko to, isang followers ko to dito. Kasi mag-abante muna siya sa motor. Si isa ko tong followers dito sa terminal namin. Sa ano ko po, sa ko. Ha?
What happened?
Ito po yung isang followers ko dito. Yan po, yan. Ito po kung sino po ang mga followers ko dito at saka mga subscribers. May ano po, pupunta po kayo dun sa may tindahan po sa kay Boss Balweg. Doon po sa may tindahan para makapagkape po kayo.
Ay.
Eh po. Po, bibili tayong tinapay muna. Bibili ako tinapay. Bili ako pandesal. Po, bibili tayong ano dito po sa ano, sa may bakery para maibigay po natin sa ating mga followers at saka sa mga subscribers po dito sa aming terminal. Ito po, bibili muna natin pandesal dito. Ito po yung pandesal na ano, eh, binili ko dito para ano po, para ilibre ko sa kanila po.
Salamat.
Ayan po. Yeah, thank you po. Ito na po pandesal. Ito po. Pandesal na hawak-hawak. Ibigay natin sa kanila. Okay, ito pandesal. Oh. Yung mga subscribers dyan, ito pandesal. Ah, ito. Ito po, dito, dito. Dito muna po, dito. Ano natin dito. Ito po yung pandesal po. Pasensya na po dahil na ako na hawak cellphone po. Ah, ito po, ito. Ah, ito po. Lapit, lapit po, lapit, lapit. Lapit po, lapit po, dito. Dito po, dito po.
Shout out sa Toda.
Shout out po dyan sa ano, sa mga kasama ko dyan sa terminal dito sa ano, sa terminal ng Batya Toda dito po. Ano po yung mga followers ko dito at saka mga subscribers ko dito. Ito.
Ah, tay, pandesal tay.
47.
Ah, kahit na hindi sila mga ano naman po, kahit na hindi natin followers sa mga subscribers po, maka ano, mabigyan natin pandesal. Ah. Ah.
Kakain ko lang, pre.
Ah.
Kakain mo sa wala.
Ah, oh, sige, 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 sige.
Kakape
Ah. Ah, ikaw.
Pandesal din kinain ko.
Ah. Ah. Are, mga ano natin to, mga followers natin to dito. Yan po, yan. Yan po. Yan.
Maraming salamat po, mga kaibigan, mga kasamahan.
Okay. Okay, salamat po, salamat. Ah, pandesal, pandesal, tay. Pandesal, tay. Mm. Ah, ayan. Ah, pandesal. Okay.
Salamat sa mga senior citizen.
Salamat sa pandesal.
Oo.
Ah.
Salamat sa mga senior citizen. Sa ating vlogger na si Whamos.
Ito po, may pandesal pa kami dito. Ito po yung ano. Ah, ito po. Yung mga sama ko. Nandun po kay Boss Balweg, nandun po yung ano, nandun po yung kape. Kung oh, pakipunta lang po ako dun sa ano sa may tindahan kasi nandun po yung kape.
Pandesal, pandesal.
Kasi marami po yung kung sino punta doon, eh, marami po yun. Kung sino punta doon po, ano na po kayo doon, magpatimpla lang po kayo doon sa kay Boss Balweg.